Ilan sa mga rason kung bakit hindi natin kailangan magsabi ng salitang karma. Number 1, stop saying karma kasi nga, hindi natin alam ang panahon. Hindi natin alam na darating ang panahon na tayo naman ang magkakamali. Lahat ng tao ay nagkakamali at lahat tayo ay makasalanan dito sa mundong ibabaw. Wala namang taong perpekto. Kaya kapag ka nakita natin yung kapwa natin na gumawa ng isang bagay na labag sa moral ng tao at nga, dumating yung panahon na hindi na pumabor sa kanya, ay huwag natin sabihin yung salitang karma. O hindi naman natin kailangan sabihin niya, ay, karma niya yan kasi nga ganito siya. Karma niya yan kasi nga ganon. Kasi hindi natin alam, malay mo, di ba? Ikaw naman yung makagawa nung bagay na ginawa niya. Meron ako isang video na napanood naman. Alam naman natin na dito nga sa social media, sari-saring mga video mapapanood natin. Kung kaya may mga videos tayo na makukunan din naman talaga ng aral. Maliban na lang din dun sa mga videos na wala naman din talagang kabuluhan. Mayroon akong nakita na yon, inaresto nga yung isang tao. At maraming nagsasabi doon sa comment section. Kasi kaugalian ko na <laughs> na kapag may mga video na gano'n, dumadiretso talaga ako sa comment section. Tapos babasahin ko lahat ng comments. Tapos kadalasan talaga doon sa mga nagkokomento ay meron talaga salitang karma. O di ngayon, kinarma ka. Nako, karma niya yan. Karma is real. Number 2, hindi mo kailangan sabihan ng karma yung isang tao. It's because tayo, iba-iba lang yung case natin. Kung siya, makasalanan siya, tayo rin naman makasalanan. At kung siya, hindi perpekto, hindi rin naman tayo perpekto. Kaya kahit ano pa ang magawa ng isang tao, wala tayo sa posisyon para i-judge yung tao. Wala tayo sa posisyon para sabihan siya na, kaya naman nangyari yan sa kanya kasi nga kinarma na siya. Ganon. So, ibig sabihin, kahit gaano pa kasama yung tao, sabihin man natin magnanakaw siya, sabihin man natin nang rape siya, sabihin man natin na makasalanan siya, o di kaya naman kahit pa sabihin natin na napakasama niyang tao, wala tayo sa posisyon para sabihin na, kinarma yan siya. So, Alam mo, normal naman sa ating mga tao na magsabi ng or magbitiw ng mga salitang ganon. Lalo na kapag tayo ay iniisip natin na sa sarili natin na at least ako hindi ko nagawa yung ganyang kasama. At least ako ganito, ganyan, ganyan. Hindi natin kailangan i-justify yung sarili natin kasi nga kung totoo wala naman talaga tayong pinagkaiba. Wala pong maliit at malaking kasalanan. Lahat po ng bagay na hindi maganda ay kasalanan. Halimbawa naman, ikaw ha. Ngayon, sabihin natin na halimbawa, yung tao na nagnakaw ay sabihin natin nakaargabyado siya kasi nga nagnakaw siya. So ngayon, yung taong na nagnakaw, halimbawa yung taong na nagnakaw, ang ninakaw niya ay pera. After niya magnakaw is hinuli siya. Nung nahuli siya, ang nangyari ngayon, syempre, di ba, pusasan ka, ikukulong ka. So, magsasabi tayo, mabilis sa atin masabi na, nakarma na siya. Kasalanan niya kasi, bakit kasi nagnanakaw pa eh, ganon. Karma niya yon. So, halimbawa na lang kung ikaw din ang napunta sa posisyon niya at nakagawa ka ng kasalanan. Although sabihin natin na hindi gano'n naman kalala yung kasalanan mo sa kasalanan niya. Pero halimbawa kung ikaw, nadanas mo rin yung dinanas niya. Ibig sabihin ba, kinarma ka din? So, wala tayo sa posisyon na sabihan yung isang tao kahit anong gaano pa kasama. Pero kung sa bagay, lahat naman tayo meron tayong choice. So, kung halimbawa sa'yo ay talagang makabuluhan or kung halimbawa sa'yo ay okay lang na magsabi ng karma sa kapwa natin, eh, sa'yo na, nasa sa'yo naman yon. It's your choice. Pero ang sa akin lang is that wala tayo sa posisyon na mag-judge sa kapwa natin. Gaano man ka makasalanan yung kapwa natin, kahit sabihin natin na nakapatay sila, o kahit man sabihin natin na nagnanakaw sila, o kahit sabihin man natin na may kabit siya, sabihin man natin na nakakaargabyado sila ng ibang tao. Para sa akin, we don't have any right para magsabi ng karma sa kapwa natin. I hope may natutunan ka sa video na ito. And if you like videos like this, you can subscribe to this channel, Ms. Lyn D. And click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. Thank you for watching.